Oo, oo. <laughs> Marcos.
Marcos, look at tita.
Nag-YouTube na tayo. Precious, napakapogi mo. Kala niya picture. 3:30.
3:30 ka natulog? Eh, gising na ako ng alas 3.
3:30.
Naririnig mo na ako.
Tulog na ako ng
Ano mo hawak ko, oh.
<laughs>
Ay, baka malaglag mo na.
Ayun na si Catherine.
May kasama ba?
Oo, may mga kasama na.
Anak, usog ka muna.
Nasaan ba sila? Ayan. Ito na. Ingat sa pagtawid. Ingat ka mo pagtawid.
Yan muna tayo.
Oh.
Bigay mo sa kanila mga bata. Dalawa lang.
Ilan lang to?
Ako na maglalagay. O sila na.
Sila na. Ayan, tawid na. Ang babagal ng mga batang ire. Kagaganda naman.
Ha? Ito.
Yan na.
Kaya sila na pakuhain mo para kung gaano karami.
Halika na. Halika na. Ano mo?
Ano ba to?
Yan.
Si ano, si Bilo tsaka si Kawili patawid.
Patawirin niyo sila, ano?
Asan sila? Ayun ka.
Yeah, it's yummy.
Is that yours?
Pocahontas na lang.
Nak.
Uy, totoo kaya yun?
Later.
Wala si DJ?
Tabi kayo na. That's not mine.
Ikaw na.
Cucumber, later. Kati ko nga maglagay niya. Mas baka kanina. Baba mo. Lagay mo ka. That's not yours. That's not yours. Ito na. Matamis ba? Oh, bigyan mo sa...
Sere.
Ayan na, later.
No, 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 that's not yours.
<laughs> Ito na ka.
Ay, thank you po.
Sige lang. Salamat din. Ha? Dito yan sa amin. Sa amin, sa amin. Sa amin na kain na. O, lagyan mo na. Matamis ba? Matamis ba na? Tanong mo kung matamis ba. Okay lang.
Matamis ba, Toti?
Okay lang? Ito na ka. Sino pa?
Si Heart meron ba?
Sino pa?
Ay, si Heart pa po. Isa na lang.
Ito na lang.
Asan yung iba? Wala? Wala.
Baka may baunan sila. Lagyan natin yung mga baunan nila.
Ganda gusto mo.
Yung mga baunan. Kasi sabi ko sa kanya, mga 20 eh. Tayo eh. Mga 20.
Tawagin mo lahat sa
Pababain mo sila.
Ay, sila.
Basta 20 lang, baka magkulang.
Yung iba. Wala naman nasa dito.
Asan yung ibang bumibili sa'yo?
Wala naman na ganun mga kasama. Heart.
Yung baunan. Yung baunan. Lagyan mo yung baunan. Ayun na, yung baunan. Lagyan mo yan. Marami pa, oh. Aalis kami eh. Aalis kami. Paano ba to? Ganito? Lagyan mo ng yelo na.
Kapal lang mukha eh, no?
Ah, lagyan mo na. Lagyan mo kasi yelo. Sino may?
Ang vinegar po.
Kaso may takip eh. Kaya ba?
Bakit ang ayaw mo?
Ah.
Wait lang!
Sige, lagyan mo na.
Mama, Mama! Naiihi na
Saan pa? Wala na baunan? Ikaw, baunan ito.
Thank you po.
Lagyan mo ng ano, wag mo na lagyan ng yelo. Para maubos. Lagyan mo rin.
Barsera! Barsera! Kami din ah. Bye-bye. Thank you very much.
Sige, salamat din ha.
Sana maulit. Charot! Bye-bye po.
Salamat din. Bless you love.
Thank you po.
Wala nang baunan? Ah, pa-close down.
Akin na.
Ang dami pa.
Ulit.
Ayaw niya pa inumin?
Di, ano na, balik na balik.
Palitan mo. Thank you.
Bye, Melo.
Ay, salamat ha.
Iniwan si Melo.
Ayun, hindi niyo kaklase yun?
Sonyo? Yung isa.
Asa si Sonyo?
Ay, si Sonyo, yung bakla.
Bakit hindi niyo kasabay? Ah, kasabay niya.
Ayun siya.
Buti pumasok siya.
Ayaw.
Ayaw! Ako nga.
Eh, yung pinig ko.
Baka may kaklase ka dyan, oh.
Ayaw, ayaw mo kung sila kapag. Ang dami pa. Ayaw. Ito pa, isa pa. Isa pang tanong. Hindi, tanggalin mo.
Dito ka mag-start. Diyan sa yung Nasaan yung
Bigyan ko kaya si Sergio.
Yun.
Ng alin?
Salamat din, Bea.
Wala kang baunan?
Salamat sa pagbili sa akin. Bless you. Wala kang baunan?
Ingat ka, ha.
Salamat. Ingat sa pagtawid. Ay, tawid na.
Wala ka nang paano. Ang dami pa sabi ko sa'yo eh.
Mga 20 sana eh.
Mga 20 eh. Kahit yung bagong bumili lang sa'yo eh.
Hindi ko kasi kilala yung iba eh. Mga
Kahit na. Sinabi mo, punta kayo sa labas.
Sabi mo, oy, Bemi.
Andun na ang tita ko, may libre na pa-juice. Wala ka ng kaklase?
Yan.
Dami pang tira.
Bumangsi. Tingnan mo si Bo.
Hindi nga sumama si Ella kasi ano. Ewan ko na, pinalis pa sila eh kasi.
Nasaan?
Hmm. Ayaw?
Ayaw nila tanggapin din.
Baka kasi akala nila ano.
Malinis yan.
Ito yan, be, ah. Ito, ah.
Baka akala kasi nila chef.
Ah.
Yun na yung bata.
Driver kaya.
Yung bata kaya.
Driver.
Kaya ate. Nag-aantay siya eh.
Sige, bigay mo. May driver dyan?
Ayun o, nasa harap niya.
Ayan, bigay mo.
Hello po, libre na palamig. Malinis.
Libre kami, malinis kami. Baka ano. Marcos, stop doing that. Nahihiya si tita. Ah.
Dapat, hindi mo.
Bigay mo doon kay kuya.
Yum! Yummy!
Grade 8 din yung tat ko.
Saan?
Hmm.
Panghapon siya. Yung kaninang kat. Oo, pogi siya. Pogi siya.
Kaya niyang naka-ano, yung bata?
Ay, binigyan natin.
Ano?
Baka akala nila kasi
Oo nga eh. Ewan ko ba?
grade 8 din siya. Ako.
Bigyan ko ba yung bata na yun? Yung nakaupo?
Ha? Wag na, baka matakot ang nanay.
Eh, ba't ayaw tatlo?
Wala na ba? Ubos na yung yelo? Para maihiga na
Meron pang konti.
Ganun ata yun eh.
lang. Dito na natin ilagay yung yelo. Para i-ano.
Di, ayaw.
Ano ayaw? Hmm. Hawakan mo to, Catherine.
May driver pa ba? Bigay mo doon sa dalawang makulit.
Saan? Huwag na oh.
Yun. <laughs>
Sino ba magbibigay mo?
Ayaw ba nila? Sayang kasi eh.
Kumain ka.
Saan pa? Ilagay mo na sa likod pa. Tapos yung yelo niya, ilagay natin dito. Mga kaklase mo kasi sana eh.
Tapon mo na yan. Plastic yan. Tapon mo na yan. Saan? O yan, ibigay mo.
Dahan-dahan ka kating pagtawid, ha?
Sige.
Sige.
Saan ba? Dito? O doon?
Dito na lang tayo. Bumaba ka nga kayong dalawa dyan. Nak, baba muna. Can you get down? Get down muna, Marcos. Get down. Get down here, here. Here, here. Kay Poca. Baba ka! Baba ka sa ano? Ay, si Poca! Ay, talaga naman. Sandali, si Poca tumakbo.
Ako, malapit na ako sa'yo. Malapit na ako sa'yo. Yung cellphone ko pa doon.
Atake mo, te. Okay.
Dito na eh.
Oh, ano pala yun?
Straw.
Ano pala yun?
Sit down na. Sa'yo na to, Sam. Diyan na yan. Ay, putang ina. Ay, kala ko nahulog.
Ang alin?
Buwisit.
Cellphone?
Hindi, yung ano.